Hindi tayo sa punta ko doon.
Pugihan mo muna sila, Malco! Po yung amos-amusan na shoes! At nagkain po yan ng tinapay. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay magtatrabaho po ulit dun po sa ginagawang kwarto po ni Diane. Sabi po ni Tilat ay kanila muna daw pong puploringan habang wala pa po yung buhangin na inaantay po nila. Pero may order na po tayo, kaya lang po ay hindi pa nga po idinideliver. Ay pansamantala habang wala pa po ay magpo-flooring daw muna po sila. Ayan po at bali nagpa-deliver ulit tayo ng hollow blocks. Yan po ay one hundred peraso po ulit. Yan, para yung kwarto po ni Diane ay maituloy na po ulit ang pagtatrabaho. Binababa na po uling lahat.
Much, much, much later.
Amos-amusan po yan at kinakain po ng kanyang tinapay. Honey, honey, honey. Oh.
Ayan po si Adjaw at si Tilat.
Pugihan mo, pugihan. Pugihan mo.
Pupunain. Bigat.
Tayo.
Anong gagawin natin ngayon, Tilat?
Flooringan mo na yung kwarto. Para magandang galawan mo.
Pa-flooring na muna.
Mm. Ah, ba naghihintay ng buhangin mo?
Teo!
Kasama. Hindi na kita papasalin.
Wow! Inaantok na po iyan. Marami po iyang kalaro. Ah.
Bigyan ng chocolate honey. Oo. Wala naman sila, hindi man naman kaya. Sarap-sarap ka pa din yun. Kumain mo ng bahay mo.
Ay, yung buhangin na yun. Banto na eh!
Ilang magambuhangin? Ilang graba?
Hindi sasabihin ko lang.
Hindi. Talaga.
Ano dyan, Totoy?
Teo!
Baka magtumbling.
Mahal. Pugihan mo muna sila.
Yan ang yung
Pugihan mo muna sila, dali.
Ikot ako doon, dito rin sa punta ko doon.
Pugihan mo muna sila, Malco. Yan po yung amus-amusan. Ay, sus! At nagkain po yan ng tinapay. Pugihan mo muna sila, Malco. Pugi. Dali. Natanggal na yung kabak na. Sinela.
Naka three hundred na si Milia.
Tara.
three hundred pesos.
Ang sama ng loob eh.
Marami pong kalaro dito si Teo.
Marami pa yung lupa sa din doon namin.
Bakit?
Ano malo yung kulay, kulay pulang ano, alak eh. Wow, ito ka lang.
Datin, huwag ka diyan datin eh. At magpo-flooring na muna daw po si Tilat. Yan naman po'y madali lang titigas at ngayon po'y mainit.
Ready? Ready?
At hindi pa po nadi-deliver yung ano ay yung buhangin. Ayun na lang po ang gagamitin po nilang pang-asinta dito sa kawan. Sa sa hollow blocks.
Ilang semento to kaya sila? Dalawa. Yeah.
At si Bal po'y natulong na rin sa pagtatrabaho.
Ilan na buwan? Sakto na yan. Ito yung pinasa.
Yan po ang ipo-flooring.
Dito lang po.
Thank you.
Teo! At ako po ay nag-aalaga kay Teo. Habang ako po'y nagbibideo.
Ah! Oh, naman din eh. Pagpapalayasin.
Hoy, iyon ba?
Ha?
<laughs> Gusto rin bababa nitong batang ito ah. O, ate mo pa ah. Inilalawit na. Gusto bababa ah. Gutom na po ito, Mama. Pagtimpla mo na po si Teo. Mamaya mo na lutuin yung sinuam. Tanghalian. Patulugin mo muna itong anak mo. Oo, ma. Mamaya ka na magluto at maaga pa naman pantanghalian. Liguan mo at patulugin mo.
Si Balay nakain pa. Mamaya po tumulong. Binabasa muna po ni Tilat dito sa loob. Puploringan na muna po. Habang wala pa po yung buhangin.
Bakit ba nakatawad ba yung buhay ng aking baboy? Wala itong mahirap haluin. Saan tayo mag... mag eh, paano ba nagbago ang ito?
Hindi mo nang palawakin para dumalo yung tubig.
Babaw.
Eh, para hindi umanod.
Tigtig na, ito na maghalo. Paano yung sa akin dyan sa gitna? Konti.
Ah, ah. Yan, ah, kasi hanapin mo dito. Hindi napakabigat ka kapag hindi ginagamit. Napakabigat mo.
Ala.
Parang ito.
Ay, baka lahat yata. Ayan ay.
Ha?
Parang baka lahat yata.
Bakal nga. Kaya ito mabigat.
Break out.
Ay, maganda sa inyo at magaan.
Ano? Kahoy.
Hindi. Yung kawayan.
Ah, kawayan na yun.
Mm. <laughs>
<laughs>
Sasaluin ko na. Balong halo ba? Ayan na.
Wala ka na. Hello pa.
Mm.
Apat to. Yaw.
Kaya na namin ng iba na pa pala na yun.
Bigat.
Nagawa mo lang natin.
Nagkawala na siya, no? <laughs> Si Teo.
Sa basta sa labas. Kaya namin napataktak yung auto nyo diyan.
Gusto igagala na yun dito sa labas.
Kahit malambot yan.
Mm.
Hubert, may kawad.
Mm. Mm. Nagyaka na si Bal.
Si Tita Lisa, umupo si
Ang bumalik dito ah, makaipod.
Aba, ah, yan!
Kanya iyan, nandun.
Pasuot muna. Pasuot.
Uy, wala na may ganun lang ay ang dami pala.
Mga iyo.
Ito.
Bakit? Galing ni Spider-Man.
Pakadlo na lang, hani.
Ay ka na, abot, abot ko na lang po dyan, tita.
Hintay yan.
Abutan na lang. Ayan po, kinakadlo na po ni Bal yung mga hinalo po nilang semento.
Gusto ko eh.
Pero ano ito, be? Bigyan lang ako.
At nag-start na po si Tilat na mag-flooring.
Nauubuan ako. Naiinit ako, baka mamaya maano.
Eh, ito yung andun sa video ni Tato.
Uy, nakirang ano yan, kamote.
Ano yan? Kita ka man din dito ah.
Mano, ako may dadaan lang.
Pakagat ako. Baka pakakatay ba ito?
Sarap pala rito, maginhawa.
Makakatay na. Try kakagat.
Ba't bakit eh, sinusubukan ko na ikaw eh. Inaagaw mo pa.
Parang nalaglag.
Maloy, ba't di ka sumama sa mama?
Parang, pinag, ano, ano.
Ayaw.
Pinag, parang kalabaw.
Tubugan.
May tubugan.
Uh,
Maloy, kabigin mo na pala.
Ang lamig.
Huwag mo mo ito ah.
Ang alin?
Hoy.
Ito,
Ayoko na, Laila. Tapos na.
Ha?
Ano ko, tita? Abot ko natin.
Ito. Ito.
Bulada! Lalo? Bulada!
Ano yung dala ng bahalan mo?
Mamaya.
Pag nahuli ko pa nakabili.
Pantay?
Ha?
Pala na play yung video.
Ha?
<laughs> Ate naman malinis pa malinis.
Baka tumigas na lang. Ano sa... Hindi ko muna ito.
Sige po, hindi na lang pang
Yung pala yung mga dalawang halo, honey. Ayun po pala yung mga dalawang halo. Oh.
Dapat mo na lang po binigay sa akin. Dapat mo na lang.
Habang nanonood, habang nakain.
Itas mo nga ito. Itas mo yung uh, ito sa number.
Beep, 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 beep.
Bali yan po ay pangalawang halo na. Ano kaya tilat? Kasya na yan, han eh. Sa loob.
Hmm. Halo na.
Antayin na ninyo ang merienda muna.
Halo na ba?
Ah. Nabili lang si Busing ng ano ah.
Ito, halo na. Halo na. Halo na. Ano na? Itutuloy naman na yan.
Ako na yung bilog din.
Maigi naman po at kumulimlim na ang panahon. Para hindi po masyadong mainit po yung pagtatrabaho po nila. At matatapos na po itong kwarto.
Pagod na si Bal.
Pagod tayo ko.
Ako ang driver, pwede naman.
Kaya mo na?
Ano na?
Oo, di naman dun lang sa boarding house. Kasi yung pagpunta sa mula sa Santa Cruz sa lang
<laughs> Huwag na. Ako eh, pagka ikaw ang driver, eh, baka ako hindi mapakali.
Iya sa tulog ay kaya sa papa.
Ay, kita parang baka naman na gano'n eh. Hindi pa.
Merienda time muna po.
Gusto ko eh. Gusto ko eh.
Merienda na, Tilat. At ito po, tapos na po itong kwarto po ni Diane. Tapos na pong lagyan po ng flooring.
Sila Jay.
Papa, may, may pagkain pa tayo. Yung luto. Yung parang meat.
Libang na libang po yung dalawa.
Ano?
Sa ano ah.
Nagwala kayo tinapay. Muna, saan tinapay?
Kuha kayong tinapay, dali.
Mamaya na.
Kakain daw siya.
So may labas ba yung tinapay ah?
Ah, gusto yung kanin.
Mm-mm.
Ikaw, Jojo, tinapay.
Kain daw si Gio.
Hmm, nagkain? Ano na tayo makain ng mga eh?
Ikaw ang Gio.
Ano?
Meron, meron.
Ano naman?
Sa amin, dito sa amin. Eh,
Ayan guys, at bali dumating na po ulit yung ating pa-deliver. Yan pong plywood ay gagamitin po sa pagbibiga. Pa-deliver po ulit tayo ng sampung, sampung supot ng semento. <clears throat> Ibababa na po nila ito. Yung pong plywood ay gagamitin po sa pagbibiga. Ah. Kaya po may isang plywood. Dito po uli hahabilin yung semento ah, sa bahay po ni na Bayabas.
Ayan po, at ibinababa na nga po nilang lahat. At update naman po dito ah, sa Kanadyaw. Na-flooringan na nga po yung kwarto ni Diane at ngayon naman po ay sila eh, yung lupa po dito sa gilid ay kanila na pong pinapala. At itatambak po nila dito ah, sa pinakang terrace. Hanggang ngayon po wala pa rin yung buhangin. Kaya hindi po sila makapag-start uh, po ng pag, pagpapataas po na ang mga hollow blocks. Kaya ang ginawa muna po nila ay nag-ano na po, nag-flooring na po sa loob. Maganda naman po dito sa pinagpapalahan ni Balat, Balilong. Gawa po nitong puno ng langka. Wow, may bunga po pati. May kipay mahingi ko yung isa ah.
Ay, nagagata.
Pag lumaki-laki.
Hindi.
Gagata na init.
Hindi ko lang ni ano ah.
<laughs> Ang alin?
Inati ang ari. Yung isa. Di babalutan ko ah.
Ah, babalutan mo.
Babalutan ko sa yung isang ari.
Ay, yung isa ang gugulayin, han eh. Ay, pag lumaki-laki, maliit pa naman.
Bulok na nga yung isa. Hindi.
Maganda pala dito, Adyaw, pag nalagyan mo ng duyan, ahan eh.
Ah.
Sa may puno.
Kaya nga rin pagka mabasil.
Ayun lang. <laughs> Papangatan ka lang pag nabasil. Kulang ang panambak.
Kami. Baka.
Oo, kasya lang. Abay, pagka ano, kahit yung ano, Adyaw, yung
Papantay ko ba ito? What meron pa na?
yung buhangin, yun may dalawang kubiko.
Ano nga? Pwede ba namang graba?
Alin? Ah, meron pa.
Oo.
Ah. Abay, yun ay panghalo. Oh.
Ha? Hindi no daw.
Sobra pa daw yun. Si Bal po'y napapalaban ng pagpapala.
Kaya rin dito mo ba?
Ito mga patong ito, may mga kahoy.
Eh, eh, kahoy na. Ah, wala na doon ang lupa. Kahoy na tinatambak na yan.
Mga kahoy na yun.
Kahoy na yan.
Yan, at bali, tapos na po silang mag-flooring doon po sa kwarto po ni Diane. Ay tigil muna po yung trabaho dahil wala pa rin nga po yung buhangin. Hindi pa rin po i-deliver. Pero kapag deliver na po iyon ay itutuloy na po ulit yung pag-aasinta doon po sa kwarto ni Diane. Ayan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog at muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!